Doon kumabasher eh. Ba't sinama mo yan?
Good afternoon mga idol, mga follower. Happy Monday sa inyo. Ito mga idol, pumasok kami rito sa anong blooming. Blooming mga idol. 4 days na to mga idol. Kung yung project na to, naglalagay ng mga kasama ko ng spandrel, hindi natapos ng Sabado. Kaya binalikan namin ng Lunes. At kung mapapansin nyo mga idol, ayan. Yan yung gawa. Ayan. Finish project nito mga idol, kung mapapansin nyo. Ayan. Ikot ko lang yung camera mga idol kung mapapansin nyo. Ayan. Ayan mga idol, yan. Ayan yung mga ventilation namin mga idol, yan. Yan. Shout out sa lahat ng mga idol, ang mga follower at mga construction worker. Happy Monday sa inyo mga idol. Ayan, agin sa araw. Ayan yung mga idol, yung finish project na naman.
Pag ako nagbibideo,
Ayan mga idol, yan.
niloloko ko lang yun.
Finish project nito mga idol. Kung mapapansin nyo mga idol, yan. Ayos na to. Di kita sa kabila, boss. Ayan, mga ventilation namin mga idol, yan. Hanggang taas yan mga idol, ayan. Ayan. Yan. Hanggang taas yan. Yan, finish project naman to mga idol. Ito yung sidings namin mga idol, yan. Yan, binutasan na rin namin yun para sa ilaw mga idol. Yan. Mga follower ko. Yan, pakita natin mga idol yung finish project. Yan. Ayos na to mga idol. Ayan, ayan, aging sa araw. Ay, mapapansin nyo mga idol, finish na. Ay, mga idol, yan. Ayos na to. Happy Monday sa inyo mga idol, mga follower. Ayan, finish na to, ayan. Ayan. Inikot ko lang yung camera mga idol, ayan. Sa kabila, ayan. Malaki rin to ng in-spandrel namin mga idol. Huwebes namin to sinimulan. Ngayon, hindi namin natapos. Na Sabado, binalikan namin ng Lunes. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, ayos na to. Ayan. Ayan, ikot mga idol, yan. Ay mga idol, yan. Tapos na. Ayan yung mga ventilation namin sa spandrel mga idol. Shout out sa lahat ng idol, mga follower ko. Ito yung ginagawa namin ngayon mga idol. Pininis lang namin. Yan.
Yan, hanggang taas yan mga idol. Okay, thank you. Hindi nakita rito. Ayan, mga idol, mayroong spandrel din sa tuktok dito mga idol. Ayos na yan. Ayan. Okay, thank you mga idol, mga follower ko. Ayan, finish project na naman dito mga idol sa Blooming. Ayan. Project ng Perez Cruz Roofing Enterprises. Ayan, ayan si Paring Bay. Pare! Ayan yung foreman dito mga idol, yung contractor dito. Ayan. Si Torres. Yeah. Roberto Torres, yung kumpare ko mga idol. Yan yung bumuo ng bahay rito. Yan. Yan yung gumagawa rito mga idol. Nung nakaraan, nung linggo, nung binlag ko na kinanto ko yung gutter, ito po yun. Ngayon, binalikan po namin yung spandrel. 4 days lang to mga idol, mga follower ko, yung spandrel. Finish na. Ibis namin ginawa nakaraan, tapos binalikan namin ngayon Lunes. Finish project na naman to mga idol. Lipat na naman sa ibang project. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat mga idol ko at mga follower ko. Happy Monday. Good afternoon po sa inyo. God bless. Thank you.